Batang Santo mula sa Mexico, binalatan ang talampakan ng paa, sinugatan at pinaglakad sa asin. Praise be God through His saints. Ito po si San Jose Sanchez del Rio o mas kilala rin sa tawag na Joselito. Sa panahon ng persecution sa Mexico, marami ang pinatay dahil sa kanilang pananampalataya. Sinasabi nga na minsan na ring bumisita doon sa puntod ng mga martir itong si San Jose Sanchez del Rio at hiniling niya sa Diyos na hayaang mamatay siya in defense of his Catholic faith. At hindi rin nga nagtagal, natupad yung kanyang pinapanalangin. Sinasabi kasi na pinaubaya ni Joselito yung kanyang kabayo doon sa isang leader ng kanilang samahan. At dahil dito, nahuli po siya. Ang kanyang naging kulungan ay ang simbahan kung saan siya bininyagan. At habang siya'y nakakulong, inilaan niya ang kanyang oras sa pagdarasal ng Santo Rosario at pag-awit ng mga Song of Faith. Ilang beses rin siyang binigyan ng pagkakataon para makalaya. Ang kailangan niya lang gawin ay talikuran ang kanyang Katolikong pananampalataya. Pero sadyang matatag ang kanyang pananampalataya. Para takutin at para na rin magbago ang kanyang isip, pinanood sa kanya kung paano pinapatay yung iba niyang mga kasamahan. Pero instead na matakot, in-encourage niya pa yung kanyang kasamahan. Sinabihan niya ito na mauuna ka sa akin sa langit, ipaghanda mo ako ng lugar doon at sabihan mo na rin ang Kristong Hari na makakapiling ko siya very soon. Alam niyo ba na ang nag-utos na siya'y i-persecute ay ang mismong ninong niya sa kanyang first Holy Communion? Dahil isang tradisyon na rin doon sa Mexico na meron silang ninong or sponsor tuwing tatanggap sila ng first Holy Communion. Pero sa totoo, ayaw talaga siyang ipapatay ng kanyang ninong. Kaya naman inoferan siya nito ng mga makamundong bagay. Kailangan niya nga lang talikuran ng kanyang pananampalataya. Maging ang kanyang mga magulang ay naghanda rin ng pera pang ransom sa kanya. Pero yun nga, hindi yun umabot sa oras. Ang tugon dito ni Joselito, my faith is not for sale. Dahil dito, marami siyang pinagdaan ng paghihirap. Hinagupit siya, binalatan yung kanyang talampakan, sinugatan, Pinaglakad sa asin at pinaglakad ng nakapaa patungo sa sementeryo kung saan siya mismo ililibing. Pagdating nga sa sementeryo, pinagbigyan pa siya ng isa pang pagkakataon para mabuhay. Kailangan niya lang isigaw yung "Death to Christ the King." Pero kabaliktaran ng kanyang sinigaw. Ang kanyang isinigaw, "Viva Cristo Rey!" or "Mabuhay ang Kristong Hari." At isinigaw niya rin ang "Viva Virgen de Guadalupe." Ito ang kanyang mga huling salita bago winakasan ang kanyang buhay sa edad na katorse anyos. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!